and for 15 years, 2008 daw, nagsimula yung karamdaman niya na nahihirapan siya sa paghinga at ang daming complicated na yung karamdaman niya. No? Hindi siya makalakad without the aid of oxygen. Lagi niyang sinusuot yung oxygen niya kahit saan siya, siya pupunta. Just imagine for 15 years, alam niyo ba, na ang estimated na gastos niya ay 5 million, maygit sa 5 million po. Kumusta? Muli itong inyong lingkod, Bradwindel Talibong makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, makatulong kayo sa ating evangelization, sa so pag-ikayat sa mga kapatid natin na magsubaybay. Huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-subscribe kung bago ka lang at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan. Mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. At maaari din na makasuporta kayo sa ating channel sa pamamagitan ng Super Chat sa YouTube o kaya Super Thanks o membership sa ating channel mga kapatid. Very inspiring talaga mga kapatid ang isi-share ko sa inyo ngayon. And you will appreciate more the beauty of sacramentals and reception of the holy, holy sacraments. Uh, instituted by Jesus Christ mga kapatid ito yung isi-share ko sa inyo mga kapatid ngayong araw na ito isang babae pangalan niya ay Jennifer from Minglanilla, Cebu alam niyo ba yung karanasan niya ay hindi basta-basta mga kapatid dahil for 15 years 2008 daw nagsimula yung karamdaman niya na nahihirapan siya sa paghinga at ang daming complicated na yung karamdaman niya no? hindi siya makalakad without the aid of oxygen lagi niyang sinusuot yung oxygen niya kahit saan siya, siya pupunta just imagine for 15 years alam niyo ba na ang estimated na gastos niya ay 5 million mahigit sa 5 million po no, so, kanina nakausap natin siya pati na yung uh, anak niya dahil yung anak niya ng mga anxiety panic attack at inuuna natin siya so nakabalik na sila dito so pang tatlong beses na kaninang umaga nagpa-series itong babaeng ito si si Nanay Jennifer Uh, 51 years old. Alam nyo, nung unang diniliverance natin siya, dalam dalapan niya yung kanyang lagi siyang hinihingal, nahirapan sa paghinga. Just imagine, 5 million. Higit sa 5 million po ang nagastos niya nila. At <clears throat> halos eh, every month na hospital sila. So, ang laki ng gastos nila, hmm, higit sa 5 million at dala-dala niya yung ano niya, yung yung oxygen niya. Nung unang pagpunta niya dito sa office natin, dala-dala niya yung maliit na oxygen niya. At uh, meron pa siyang sarili upuan, no? hindi ako nakalimot, ay naka-wheelchair pa siya. Uh, dahil mahirapan siya sa pag sa pagtayo at sa paglakad. At sabi niya itong kanyang karamdaman may gitsa sa 15 years na po uh, more than 500 5 million not 500,000 5 million yung gastos nila balik-balik sila sa ospital alam nyo noong una din natin kinuha na niya yung holy ay ah, yung oxygen niya at ngayon sa pagbalik niya mga kapatid pagbalik niya ngayon ngayong yung linggong ito dahil ngayong linggong ito ipasiris natin siya alam nyo ba, hindi na siya nadadala ng oxygen at nakalakad na siyang ng maayos at hindi na siya nahurapan huminga. Uh, at nag-react siya sa prayer na sa prayer ng simbahan mga kapatid grabe yung reaction niya mga kapatid at ngayon uh, sobrang tuwa niya mga kapatid sobrang tuwa niya ngayon mga kapatid pati na yung kanyang buong pamilya po. Sobrang tuwa niya dahil uh, sabi niya, no, matagal na ako nito father at sa pamagitan ng sacraments at sa pamagitan ng sacramentals, ako po ay nakaramdam ng pagkagaling, no? At hindi na ako, mahirapan ako na mag-travel further without oxygen. Alam mo ba, Father, nang travel kami from Cebu to Bohol hanggang ngayon, hindi na ako nag-oxygen. No? Simula nung unang araw sa pagpunta natin, namin dito sa sa healing and deliverance office po. Grabe yung milagro, mga kapatid. Yan po ang sabi niya, no? Totoo talagang sinabi ni Kristo na lalapit tayo sa Kanya. Uh, nakikinig ako sayo, Father, dun sa iyo, Father, doon sa Minglanilla sa Dipata nandun pala sila doon <laughs> uh, nag uh, nakikinig sa talk natin at sa amin niya totoo yung sinabi mo Father na kapag tayo sa sakramento marami talagang blessing uh, at hindi namin alam ang daming mga ang lapitan namin na albularyo fatorikit sa 20 ka mga albularyo nilapitan namin pero yun ang, hindi pa rin kami gumagaling hindi pa rin ako gumagaling pero ngayon grabe yung improvement ng katawan ko hindi na ako hinihingal hindi na ako nahirapan sa paglakad at makapunta na ako kahit saan Ang na ng ng katawan ko at makalakad na ako ng maayos no? nung una grabe talaga hindi siya makalakad ng maayos mga kapatid so that's sacrament so kung malalaman ito sa mga pari so they will be generous enough they will spend more in the in administering the sacrament especially the sacrament of confession po so ang daming nakaranas ng oppression ngayon hmm. ang dami talaga nakaranas ng oppression kung mabasahin natin ang Acts of the Apostle chapter 10 verses 38 28 to 38 Jesus Christ is sent by God to heal the oppressed, the oppression of the evil spirits. Just imagine that to heal the oppression of the evil spirit. At kung si Kristo lang ang makapagdaling yan sa pamagitan ng kanyang sacrament. Because Jesus is the one who established, who instituted the sacraments. So kung ang mga pari mamulat ngayon, kung ang mga obispo mamulat ngayon, sa kahalagahan ng mga sakramento, sa buhay ng mga sa bayan ng Diyos. No? Kaya nga, kayong mga santo, grabe yung appreciation sa Sacrament of Confession. Pero kaming mga pari, ay lack of appreciation ngayon. Kailan lang lang may maibigay yung Sacrament of Confession kung kayo po ay nanghihingalo na? Di ba po? Kailan lang kayo tatawag sa pari, Kung malapit na kayong mamatay, ngayong hindi pa kayo malapit mamatay. so no? hindi pa kayo tatawag sa pare. Ano ba ang nakasulat sa banal na kasulatan? Santiago 5.14 Kung may karamdaman kayo, go to your priest. No? And the priest will anoint oil. No? If the, the Lord will grant your request, the sequel be restored from his health or from her health. Totoong-totoo po yan. Totoong-totoo po yan. Nakasulat yan sa banal na kasulatan. At yan po ang sugo ni Kristo sa amin. Heal the sick. Mm. Heal the sick. And cast out the unclean spirits. Preach the good news. This is not the good news. Go to your priest. All priests are healers. So ang dami na ngayon mga kapatid ang nainganyo na mulat sa katotohanan sa pagkapangyarihan ng ating Panginoong Yeso Kristo na nasa kamay ng mga kaparian nilang sa kamay sa kaparian nasa kamay ng mga may pananampalataya sa Diyos. Yung mga nabautismuhan, using the sacramentals of the church, they can cast out the unclean spirit. They can heal different illnesses, mga kapatid. And all together, receive the sacraments of Christ. Ang dami mga katoliko, laging nag-receive <laughs> ng communion without confession. Reception of the Holy Eucharist without marriage, in the sacrament of matrimony. Yan ang dahilan mga kapatid, nagkasakit tayo. Meron dalawang ori ng sakit. Uh, sakit na natural, kaya yan ang doktor na pagilingin. Pero meron ding preternatural na sakit, mga kapatid. Na kailangan natin ng sacraments kailangan natin mga sacramentals. Kung mamulat ang mga pari nito, marami tayong matulungan mga kapatid. Kung mamulut ang, mamulat ang buong simbahan nito, ang dami nating ma matulungan. Through the sacramentals of the church and through the sacraments of the church, mga kapatid. All priests are healers, mga kapatid. At salamat sa Diyos. No? This coming June siguro, pupunta tayo sa Masbate, the whole diocese of Masbate, the whole clergy nakikinig sa empowerment ng ah, ng ating aral ng simbahan kung kami mga pari ay mamulat nito ang dami talaga no sa linggong ito isa nito si Ate Chidefer from Minglanilla Cebu at magsi-share siya sa kanyang storya ngayon i-interview siya kay Brother John dumamaya ko ngayong araw na ito at i-upload natin yung actual sharing talaga niya siya ang magsi-share Oh. At ngayon, magbabasat muna tayo dahil hindi pa ako <laughs> matapos ni Brother Kaloy, Brother Sherwin. Sure, ako na mag-share sa, dito sa City Hall yung mga employees sa ating Mayor, Mayor Baba, uh, Mayor Jane yeah, no? At sa kanyang mga kasamahan uh, dito sa City Hall. Si Juliet Abelia, good afternoon, Father watching here from Santander, Cebu. Oh, bago lang tayo nakabisita sa Santander. Ang daming mga tao. Kumusta nyo po, po ako kay Father Hill at si Father Kit. No? Si Chi Ayan, ang kanunay father at si Emil Dadura. Mayo hapon, Father. Oh. Uh, salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars. Ha? Umabot na ng 380 stars ngayon ang pinadala ninyo. Uh, hello, Father. asa nasaan yun? Si Dora pala. Uh, Father, gamahay jud ko nga nung karoon lang taka nakita. Huwag ang punto per punto faith and miracles unta buhi pang akong partner. Kay katingalahan iyang pagpahanaw. Duda jud ko, nagiharas siya sa dotang espiritu o wala jud nako siya napahilog sa pare. So, uh, continue to pray for him kapatid through my intention po God is uh, powerful and God is His love is unfathomable mabal mga kapatid the Lord Himself can do beyond the sacraments because He is not bound to the sacraments kapatid so let us activate our our faith in God walang talagang hindi mawala ng pag-asa kapag meron tayong Diyos si Jen Mendoza yung comment sa atin. Sabi ni Jen Mendoza, Unsa unako, ako kuya, nagipakumpisa lang ko, di maning kamot, man mo simba. So, why? Because of the lack of knowledge. So, yung lack of appreciation mo, hindi ka mag-cooperate uh, mag, uh, sa pagsamba dahil lack of love. Bakit lack yung love mo? Lack of knowledge. So, kapatid na Jen, i-catechize mo siya sa mga Eucharistic Miracle. Dagdagdag -dag -dag yung kaalaman niya. Kung madadagdagan yung kaalaman niya, dagdag, madagdagan din yung pag-ibig niya. As kung madadagan yung pag-ibig niya, so yung kanyang pag-comply at sa, pag, uh, sa paggawa ng mga mabuti ay magdadagdagan din. Si San Resurrection, -resur Father, ask ko lang, sa simbahan ba, makakuha ba tawag holy water or holy oil, Father? So, ikaw magdala ng tubig, ipa bless po sa pari. Okay? At, dalhin mo yung ritual ni Father Sikia. Yung ritual ni Father Sikia, it is a Catholic ritual. Yeah. <clears throat> At si Cyril maha, ito pala sa atin ng 50 stars. So, ang dapat gawin ninyo, mga kapatid, uh, kung ang pari ay mag-bless ng mga sacramentals ang pari lang makablesa. Hindi like mga kapatid, by the way. Hindi like ang makablesa. Pari talaga. Uh, magdala kayo ng tubig, magdala kayo ng olive oil. Olive oil ha, hindi yung BB oil. Pagka magdala kayo ng BB oil or coconut oil, it should be olive oil. Okay? Olive oil. Dahil dun sa ritual, sa simbahan, the juice of olive. Nandun po talaga yon The juice of olive. Yan po ang gamitin ninyo sa sa buong pamilya nyo pwede nyo i-bless yung yung sarili nyo using the sacramentals of the church okay pati ng libog biasas at tunga book ng deliverance para sa balay hmm. yun po deliverance of place nandun po sa table of content okay at si Brother Clyde, pa-shoutout pa rin o ba ng team sa Holy Rosary. Okay? Salamat, uh, Brother Clyde uh, agaw Clyde no? very dedicated buong buhay niya ay binibigay na sa, sa simbahan po at si Maymay Batausa, sa no? sa ni? eh hi father ayong hapon pahiling tako kay labad ako ulo karon so si Maymay so Maymay Batausa, go to your priest receive the sacrament of confession and then receive the body of Christ at uh, pwede ninyo i-deliverance yung sarili nyo. Pwede kayo mag-self-deliverance spirit of headache. I command you to depart from me and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Then mag-sign of the cross kayo sa noo ninyo. Pwede ninyo inumin ng holy and oil. At uh, lapit kayo sa pinakamalapit na pare ninyo. Receive the body of Christ. No? Siya po yung mas makapangyarihan pa kaysa akin yung ni natin during Holy Mass. Manong Manang, God bless you, Father. At si Achir Atamosa. Si James Das. Good afternoon, Father. Kanunay na ako'y ipangutan na. Ako uyab, Father. Pirmi siya madamgo. Bumati, like, matangtang iyahang ngipon. Hmm kasi ano tang tang yung ipon kawalay walay dugo nga magdamgo po siya mga haunted house nga magbalik-balik pa dyan yahadamgo father naguol na ko sa kuway yam so ang bato ninyo kapatid <clears throat> go to the sacrament again sacrament of confession receive the body of Christ uh, lahat ng mga kasalanan natin i-compisal natin that's the protection of the uh, unclean spirits who continue to harass us through our dreams. Dahil marami tayong pasyente na hinaharas sila sa pamagitan una sa mga mga panaginip nila. At bawal po manood ng horror movie po. Dahil horror movie movies are to one of the doorway. One of the doorways of the evil spirits po. At pwede kayo mag uh, uh, sa pamilya ninyo kaya so, tatay ninyo, pwede ninyo i-close yung psychic ability. Dahil yung psychic ability ma-open ma po. Unang-una dahil sa mga tatay na may anting-anting. Yan ang rason. Na meron tayong uh, uh, urum, mga nightmares, na may experience. So, kailangan na tatanggap ng sakramento at gagamitin yung mga sacramentals ng simbahan po. At uh, yan lang isa sa mga paraan talaga. Huwag yung anting-anting, huwag yung huwag yung anting-anting, huwag yung habak, mga amulets na galing sa mga albolaryo. at bawal na lalapit sa mga albolaryo. Kalimitan ang maka-experience maka na ma-open ma yung psychic ability nila dahil ang daming malapit sa mga albolaryo. At unang-una, hindi pa natin na-confess yung mga kasalanan natin. Hmm, yan talaga isa sa mga rason, mga kapatid. Responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord.